Sa mga balita naman sa labas ng bansa, posibleng arestuhin ng International Criminal Court o ICC si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at iba pang matataas na opisyal ng Israeli government at forces kaugnay sa pagkakasangkot nito sa digmaan kontra grupong Hamas. Dahil dyan, posibleng makatanggap anumang oras si Netanyahu at ang iba pang opisyal ng arrest warrants mula sa ICC matapos lumabag sa umiiral na war crimes ang Israel Defense Forces. Ayon kay Netanyahu, sakaling maaresto sila, ito na raw ang pinakamalaking iskandalo na gagawin ng ICC sa kasaysayan. Anya, hindi makatutulong ang hakbang ng ahensya upang tuluyang mapabagsak ang grupong Hamas at mapakawala ng nasa 130 bihag ng grupo.
Eh, bakit yung Hamas hindi rin nila paaresto, ano ha? Lalo pa hong lumalala ang matinding gutom sa mga apektadong residente kaugnay po sa patuloy na digmaan pa rin ng Sudanese Army kontra po paramilitary forces. Sa tindi ng gutom ay mismong buhangin na at mga halaman, hala, ang kinakain ng mga taga roon. Nagawa rin kasing kubkubin ng paramilitary forces ang mga sakahan ng mga magbubukid. Isinisisi din po ng Sudanese Foreign Ministry ang pagnanakaw ng puwersa ng paramilitary sa mga ayudang ipamamahagi sana sa mga residenteng naiipit sa digmaan. At ayon sa report, nasa 18 milyong Sudanese ang apektado ng matinding gutom at kahirapan sa naturang bansa dahilan upang makaranas po ng iba't ibang uri na ng sakit. Halaka.
Nahaharap naman ngayon sa matinding krisis sa supply ng langis ang maraming lungsod sa Nigeria. Dahil nga dyan, apektado na rin ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ilan sa mga motorista tiniis ng mahabang pila na makargahan lamang ang kanilang mga sasakyan. 2023, nang tanggalin ni Nigerian President Bola Tinubu ang subsidiya sa langis at payagang mag-angkat ng petrolyo ang mga pribadong kumpanya. Problema rin ang issue sa logistics dahilan para maparalisa ang supply ng langis sa kanilang bansa.
Patay po ang 13 anyos na binatilyo habang apat na iba pa ang sugatan matapos po namang pagsasaksakin gamit ang samurai. Ito po'y nangyari po naman sa London sa United Kingdom. At ayon sa report, dalawang pulis at dalawang sibilyan din ang nasaktan sa naturang pangyayari. Hawak na ngayon ng London Police ang 36 anyos na salarin. Tiniyak ko naman ng mga otoridad na walang kinalaman sa terorismo ang naturang krimen.
Nabalot ng makapal na abo ang probinsya ng North Sulawesi. Yan nga ay matapos sumabog ang bulkang Ruang sa Indonesia. Mabilis na inilikas sa mga otoridad ang nasa 12,000 Residenteng naninirahan malapit sa probinsya. Nagbabala naman ang Indonesian authorities sa posibilidad na magkaroon ng tsunami sa isla ng Tagulandang. Itinaas na sa pinakamataas na antas sa alert level status ang bulkan. Ang Indonesia sakop ng Pacific Ring of Fire kung saan nagaganap ang mga lindol at pagsabog ng bulkan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.